Ito na yung bayad. Galing sa taas. Ay, balikan nila bukas. Hmm?
Dudan.
Nagtatapas. Okay, andito ngayon tayo sa Nyugan. After two months, so nagpasungkit na rin ako ng niyog. Ang presyo ngayon, eight ang good at four ang small. Ang reject ay two pesos yata. Pero hindi ko na ibibigay yung reject dahil kukuprahin ko. Makamano ka manong Ruben may sa oras. So, isang oras, nasa two hundred fifty piraso yung kaya nilang balatan. Ano?
thousand.
<laughs> Ayan, yung tigasungkit. Sa kanilang grupo, para sa akin, ang pinakamahirap ay yung tigasungkit. Dahil halos maghapon kang nakatingala. Ayan. Masakit sa braso. Ayan. At delikado dahil pwedeng mabagsakan ka rin ng niyog. Yung mata nila, prone sa na malaglagan ng dumi. So, sa isang puno, pagdating ng dalawang buwan, nasa dalawa hanggang tatlong lapa yung pwedeng ihulog. So, na-acquire ko itong nyugan two thousand eighteen. Ayon sa mga dating may-ari, ang mga niyog na ito nasa fifty years old na. Yan, kaya, yan, kung mapapansin nyo, may mga maliliit na niyog. Itong mga niyog na ito ay, ito na yung kapalit nila kapag yung mga matataas na ito ay nakokulamber na. So kung mapapansin nyo, may mga kulay green pa rin, ano? Madali lang malaman to kung ito ay buko o pwede na panggata. Kapag siya umulog, o, kagaya nito, pwede na siyang panggata. Pero kapag green na hindi aalog, ibig sabihin, buko pa lang yon. So hindi yon bibilhin ng buyer. Kahit malaki yung niyog, marireject yon. Yan, yung sinasabi natin kanina. Buko. Paano nila nalaman na buko? Ito. Aalogin yan. Yan, walang alog. Parang walang tubig. Ibig sabihin, yan ay buko pa. Yan, ito sila.
Mm. Sarap. Mm. Ito yung sinasabi ko kanina.
Na nasulubong.
Mm. Bakit nila nilalagyan ng lilim? Kasi pag naarawan yung niyog, ay yung ilan dyan mabibitak. So kadalasan sa kanila, apat hanggang limang tuklap. Yan. So ganito yung tapas nila, no? Hindi nila tinatanggal yung pinakang ulo niya dahil madaling masira pag tanggal yung ulo. No? Tawag nila dito ay tapas baboy. Yan. Para tumagal ng ilang araw o linggo. Ganito yung ginagawa nila. Kasi hindi nila, nila ito dadalhin sa pabrika. Yung mga dinadala sa pabrika, yun yung tapas na kalbo. Pero ito ay pang-retail sa mga palengke. Kaya para tumagal, ganyan yung ginagawa nila. Tigabuhat nila. Bilangin natin yung mabubuhat niya.
Dalawa, tatlo, apat, six, seven, fifty.
Oh, singkwenta. Ganyan siya kalakas. Ayan. Opya. Ayan, at ganyan yung dadaanan. So pag gantong hapon ay rumble na sila. Ha? Yung, yung dalawa doon nagtatapas na din. Ayan. Isang tumpok, dalawa, tatlo, apat na tumpok.
Itliw, nagdaging naman ah. Di ba, may isang sampal na, merong kwan, ayaw magpalog.
Okay, day two tayo. So ito na lang yung natira kahapon. Ito yung mga reject na hindi binili ng uh, buyer. Nire-reject nila yung niyog. Yan, dahil may tubo. Yan. Kung hindi naman, kahit malaki siya na walang tubo, pero dahil sa pagbagsak, ay nabitak, reject na rin yan. Naisasama sa reject yung mga maliliit, kagaya nito. Yan. So ang bilangan na dito ay kapag masyado maliliit, yan. Yung tatlo na to, dalawa ang bilang nila. So bale, one hundred sixty lahat times two. So three hundred twenty yung reject. <laughs> Yan. Ito ang problema. Meron daw doon ayukan. Ito na. Yung.
Dutan.
Ito. Ito. Ah, ganito tayo. Ito na kinagat.
Hmm.
Ayun.
Hmm.
Remedyo namin. Nagpausok kami. Para yung mga natitirang niyog ay maibaba nila. Natas ang ribot ha. Siguro sa dami nito, nasa kulang-kulang dalawang libo ito. Nakataglima kami pa. Yan, ito na lahat yung galing doon sa taas. Binaba na nila dito. May naghahakot, may nagtatapas.
Two, three, four, five, six,
Hmm.
twenty-three, twenty-four, twenty-five,
Oo, oo.
twenty-eight. Sakay mga sipo.
So lahat-lahat yung nakuha ay mahigit six thousand. Pero itong mga... Okay. Ito na yung bayad. Ngayon, kukwentahin natin kung magkano ba yung net natin. In total, lahat ng niyog natin, yung nakuha lang ay two thousand two hundred ten plus three thousand one eighty-five plus one thousand eighty-five. So, total six thousand four hundred thirty. So, ang kalakaran ngayon sa pagbili ng buyer, so less twenty. Paano yon? In every one thousand ay nagtatanggal siya ng small na two hundred. So, yan. Times point twenty. So, ang small niya is one thousand two hundred eighty-six. At ang good niya ay five thousand one hundred forty-four. Yan. Times eight ay forty-one thousand one hundred fifty-two. Yung small times four, five thousand one hundred forty-four. Yan lahat yung bayad. So lahat-lahat ay forty-six thousand two hundred ninety-six. Pwera yung reject, no? So yung reject natin ay one thousand five hundred. Bibilhin sana nila ng two pesos each. So three thousand. So nasa forty-nine thousand sana. forty-nine thousand two hundred ninety-six ang kabuuang bayad. Pero hindi ko binigay dahil kukuprahin ko. So paano natin ibibigay yung labor? Ang labor ay two pesos kada nyog. So, total natin six thousand four hundred thirty plus idagdag natin yung reject na one thousand five hundred. seven thousand nine hundred thirty. So kulang-kulang eight thousand pieces times two pesos. Yan. Ang labor nila, lahat-lahat ay fifteen thousand eight hundred sixty. Almost sixteen thousand. Ganun kalaki, no? So sa tatlong araw nila, ang kinita nila ay fifteen thousand eight hundred sixty. Divide natin sa seven. Equals, meron silang tig to two thousand two hundred sixty-five na kinita sa tatlong araw. Ngayon, magkano naman yung net natin? I-less natin yung oh, forty-six thousand two hundred ninety-six minus labor na fifteen thousand eight hundred sixty. So, ang magiging net natin ay thirty thousand four hundred thirty-six. Yun lang yung ating kinita in two months. Pera yung kikitain natin sa copra na sana ay matriple yung three thousand na bayad sana niya. Okay, so yan yung sitwasyon naming magninyog. Yan, ito yung kinita.